Ready na po yung dalawa. Ito maganda rito. Ang ating litos.
Opo.
Hinugasan ko na kanina.
Mm.
So, ganyan lang. Maganda yung pinuputol lang ng daliri, di ba?
O, ganyan din po ako pag sa bahay.
Oh. Di ba?
Kaya sa maghiwa-hiwa ka pa.
That's right.
Lola Rosa?
Lolo Rosa.
Rosa.
Rosa. Purple lettuce.
Baka Rosa pag lalaki siya.
Pag babae, Rosa.
<laughs>
Kindly mix, mix.
Mix, mix lahat.
Konting vinaigrette. Mix, mix ka lang. Kunin ko lang ito. Luto na. Wow! There you go. Okay na?
Okay.
Ito natin ilagay. Natos mo na.
Yes po.
So, may mushroom na tayo.
Mm.
Ayan na. Malapit na, Yasmien.
Ang quail eggs.
Ito ang quail. Yung scotch ang ating gamitin natin.
Ah, okay.
Ganda, no?
Mm-mm. Ang ganda. Gawin ko nga yun sa bahay.
Oo naman, sarap nito. Promise. Kailangan lang, pag gumawa ka nito talaga, aanin mo agad. Yeah, there you go.
Ang sarap ng sauce, promise.
Yes, ang sarap.
Tinikman ko na rin eh.
There you go. Tinikman mo na?
Excited ako eh. <laughs>
Alright, ito na. Mm-hmm. Ito na!
Mm.
Ang ating Scotch Quail Egg Salad! Milkah, how is it?
Masarap po yung pugo.
Ah, nako. How about Joshua?
Wow.
Ang sobrang sarap po nung una.
Oh, talaga?
Hala, may, may round two ah.
<laughs> Okay. It's good? Alright. Ah, Yasmien.
Ano siya? Kasi nagbe-blend siya with the salad. So, ayoko kasi ng full meat. Gusto ko may salad din para, para balance siya.
Mayroon pang...
So, masarap po siya.
Alright. Wow, nako, salamat naman, Yasmien, sa quail egg na dala mo dito sa mga kids natin. At nas nasarapan sila.
Mm-hmm.
Ngayon, meron kayo ipopromote, ano?
Sana po manood po kayo ng Rhodora X this coming January twenty-seven po. Um, kasama ko po dyan sila Jennylyn Mercado, sila Mark Herras, si Mark Anthony. Mm, ako po at marami pa pong iba. Tapos si Albert, Direk Albert po, ang nag-direct po nito.
Yes, nako. Happy birthday, ah.
Thank you!
Yes.
Birthday ko ah!
January twenty-five, of course.
Birthday ko. <laughs> Thank you.
Yes, birthday niya yan.